Magandang magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan. Ito na po yung mga order ninyo, ni-ready na. At yung mga nag-order po dyan, ito po, nagpa-order na din po ng XLR. Pasensya na po pala sa lahat na nagko-comment na kung saan po hindi po ako makasagot dahil nga po busy rin. At yung gusto po lang mag-order na, ito na po. Hinihingi ko pong paumanhin yung mga nagko-comment po. Talaga pong hindi ko masagot sa sobrang dami po talaga ano nagti-text. Pag nag-reply ko na po pag kayo nag-text dito sa aking Messenger. At yung gusto po mag-order, padala po kayo ng address, contact number, para naman po mabago na po ang inyong mga sound system. At yung may mga video okay po dyan at mga integrated, ito na po ang tatapos sa problema po ninyo. Dahil nga po naglalabasan na ngayon ang maraming power amp na <clears throat> mahal. At hindi po kaya natin bilhin ito po. Kahit integrated po, pwede po natin gawin tunog power amp. Ayan po. Totoo po ito. Hindi po tayo nagbibiro dahil ito naman po kailangan lang po nating ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds at yung hindi po mahilig sa sounds. At kung ngayon lang po nadaan ito sa inyong cellphone, follow po agad para updated po kayo sa mga ilalabas pa natin. Marami pa po tayong ilalabas na iba't iba ng Master the Big One Million Base.